Ngayon, ang uh, saan nanggagaling, bakit tumataas ang ating uh, problema sa kidney, uh, chronic kidney disease? Ito ang pinapanggali, pinagagalingan nito ay diabetes. Dahil nangyari sa katagalan ng panahon ay ang Pilipino naging masyadong, kasi sweet tayo, masyado naman tayo mahilig sa matamis. Kaya kailangan din natin gumawa ng programa, turuan ang ating mga kabataan, huwag lang matatamis ang kinakain, huwag lang naghahanap, lalo, lalong-lalo na yung refined sugar. Mabuti lang kung yung tamis makuha sa prutas, makuha sa gulay, okay yun. Kasi ibang klaseng asukal yun, that's uh, fructose, that's not uh, glucose. So it's easier to, it's easier to, uh, uh, to metabolize. So yun ang kailangan natin ituro sa ating mga kabataan. Imbis na uminom ng mga soft drink, ay uminom sila ng fruit juice. Matamis din naman eh. Imbis na kuma- maglagay ng asukal, ma- puro, at puro matamis ang kinakain, eh matuto naman kumain ng Ilocano, Ilocano diet, na medyo may mga mapait, may mga ampalaya, may mga ganun, ay nakakabuti yan para uh, mapapaganda naman natin ang kalusugan ng mga ating kabataan. But that is a, that is a long-term plan that we will have to institute. Kailangan natin ng tulong ng mga magulang, ng mga teacher, pati na mga sa industriya. Na sabihin naman natin, yung mga naghahanda ng mga fast food, bawasan naman nila yung paglagay ng asukal para naman yung mga kabataan natin ay hindi mapunta sa ganitong kondisyon.